Yan, isang magandang good morning na naman mga idol. Ayan mga idol. Dito tayo ngayon sa Recto Divisoria mga idol. Ayan, silipin nyo sitwasyon dito sa Recto Divisoria. Yun mga idol. Yan ang Recto Divisoria. Bago tayo mag-umpisa mga idol, patuloy, paki like, share, and subscribe man sa YouTube channel ni Alan Byahero Vlogs Byahero mga idol. Paki-support naman sa ating live mga idol. Yan, ito yung sitwasyon yun dito sa Recto Divisoria mga idol. Medyo hindi pa gaano anuhan ng tao. Kasi tanghali mga idol, tanghali. Ayan. Ayan mga idol. Oh. Sa kabila mga idol, medyo ano, doon sa kabila medyo matraffic. Matao doon sa kabila, pero banda dito, so dito sa side natin mga idol, wala pa gaano. Ano, maluwag oh. Maluwag na maluwag ang Recto Divisoria mga idol. Iyan ang sitwasyon ngayon dito, ngayong araw na to mga idol. Ang Recto Divisoria. Mga building dito nagsinglakihan mga idol. Ayan, ito yung lugar na lagi natin diniliveran. Linggo-linggo talaga mga idol, nandito kami lagi. Walang linggo na hindi kami makapunta dito. Dito lagi yung ano natin. Yan, maluwag ba idol? Napakaluwag pa ang Recto Divisoria mga idol. Sa kabila lang yung ano, medyo sumikip. Diba mga idol, medyo sumikip sa kabila. Pero dito, maluwag. Yan mga idol. Hanggang dito lang muna ang ating video. Baka pwede naman mga idol, paki-share, like, and subscribe to my YouTube channel mga idol na si Alan Byahero Vlogs Byahero. Yan, thank you, thank you po mga idol. Kita-kita tayo ulit.